What's up yo mga boss? Kumusta ang pagbuhay-buhay? For today's video, ito na nga ang pangalawang araw ko dito sa Manila. Bali alas sais nga ng umaga ako nagising kanina. Pagkatapos ko nga punasan yung mga mata ko ay inunat-unat ko muna yung mga kamay ko. At syempre ililigpit ko muna itong kumot ko at aayusin ko yung pinaghigaan ko. At pagkatapos nga ay naligo na ako. Boss, magdamit ka! Syempre pagkatapos ko magbihis ay inayos ko muna yung buhok ko. Tama na nga sa kakapagwapo mo, baka maliit ka na naman. Pasensya na kayo, hindi pa kasi nag-aalmusal yan kaya ganyan. Ganyan kasi pag nalilipasan ng gutom. At isa pa ay hindi pa nakakainom ng gamot yan. Ay nako, tama na nga. Palabas na nga ako ng bahay mga boss. Ito pala mga boss yung compound dito sa staff house namin. Medyo malawak nga rin ito. Ito na mga boss, lalabas na po tayo ng gate.
Wow!
Bali pagkalabas ko nga ng gate ay nandito na rin yung kalsada. Lalakarin ko nga lang ito papuntang opisina. Sobrang lapit lang kasi ito sa staff house namin. Ito na nga po mga boss, tanaw na tanaw na yung gate ng opisina namin. Alas siyete trenta nga ng umaga ay andito na ako sa office. Yan mga boss, ito po yung compound namin dito sa opisina. Mga boss, pasok po tayo dito sa loob ng opisina. Pasok ko nga dito ay tanaw na tanaw ko na itong asong si Belly. Lagi ngang nakaabang to dito. Medyo malungkot nga yung umaga niya ngayon. Baka siguro napuyat itong asong ito. Ito pala mga boss yung table ko dito. Dito nga ako nakapwesto at nagtatrabaho. Bago ang lahat ay isasaksak ko muna itong laptop. Aayusin ko muna ito bago ako mag-almusal. Yan nga po mga boss, nakapagtimpla na ako ng kape at may tinapay pa. Ito na nga yung almusal ko ngayong umaga, tatlong tinapay at may palaman na peanut butter. Bihira na kasi akong kumain ng kanin pagka umaga kasi lumalaki na yung tiyan ko. Pagkatapos ko nga mag-almusal ay inayos ko muna yung mga files ko. Ito mga boss, ang bilis ng oras dito, tanghalian na kaagad. Sabay ko ang mananghalian kanina itong si Sir Joey. Itong si Sir Joey pala yung nagtuturo sa akin ng mga gawain ko dito.
Wow!
Sa site ng Parañaque nga pala siya naka-assign. Bali pumunta lang siya dito ng opisina para i-turn over sa akin yung mga ginawa niya nung wala ako.
Sign.
Mga bandang alas dos nga ay umalis din itong si Sir. Pagsapit nga ng alas singko ng hapon ay umalis na rin yung bus.
Ko.
Bago nga ako umuwi ng staff house ay kumain na muna ako dito. Mga boss, ito nga rin pala yung kaganapan dito sa food house.
Nice.
Kaninang
Alas dos nga ng hapon ay nagpa-video ako sa kanila para makita ko kung ano yung ginagawa nila. Itong tatlong ang ito ay
nila.
Mga boss, kamusta ang pagbuhay-buhay?
pinakisuyuan ko na sila yung mag-video dito sa food house. Itong si J. Mark, si Harold at si James. Iniwan ko nga dito sa food house yung isa kong cellphone para gamitin nila sa pag-video at kung ano yung kaganapan dito araw-araw para ma-update ko rin yung mga pangyayari dito.
Boss, ito po yung aming video. Ay, na, nag-video sa amin. Yo, Iman!
Mabuti na nga lang ay maaasahan ko itong si J.
Mana niya eh. Boss, ito yung
Mac at itong dalawang ito. Shout out sa inyong tatlo, maraming salamat.
nag-video sa akin, nag-vlog, ang pogi niya, balak po siya.
At sa mga suki namin dyan na laging nakasuporta. Paano yun mga boss? Bukas na naman ulit. Maraming salamat.